Ito yung ginagamit ko sa pagtatanim ng halaman. Ito yung glove with claws. Yan, kita nyo para may mga kuko. Kahit ating ipagkapaw dito, ipaghukay dito sa ating pagtatanim ng halaman, pwede. Hindi masasaktan ang ating mga galamay. At ito naman yung nasa kaliwa, ay ito, wala naman siyang kuko. Yan, kita ninyo. Napakaganda at ito. Papakita ko sa inyo, susuot ko. Ito ng itsura kapag ating isinuot, kita nyo, matitigas yung dulo. At ito naman isa, wala na siyang pinaka-claws. At itong advantage niyan, kahit yung pagkapaw ng gaya ng mga tataniman nating mga lupa, hindi ka madadali ng mga tinik o ano pa man, matigas na bagay, o kahit sa bulate, kung kayo takot, oh, libre kayo. So yan mga kabayan, at umpisa na natin pagtatanim. Sa gustong magkameron ng gloves na ito na gamit sa pagtatanim, nasa yellow basket. I-click lang ninyo para kayo'y maka-order. Kita nyo, napakaganda oh.